Sa video na ito ay makikilala nyo ng lubusan ang isang veteranong aktor, ang matinee idol ng kanyang henerasyon na si Tirso Cruz the third. Malalaman nyo sa video na ito ang kanyang biography o lifestyle, ang mga na-link o nakarelasyon niya, kung kailan at saan siya nagsimula sa kanyang karera, ano kaya ang malungkot na nangyari sa kanyang buhay at sa kanyang pamilya. Makikilala nyo rin ang kanyang mga anak at masisilip nyo rin dito ang kanyang mga naipundar na bahay, farm at mga sasakyan. Ang isang batikang artista, mang-aawit at komedyante na si Tirso Silvano Cruz the third na mas kilala bilang Tirso Cruz the third o Pip ay ipinanganak noong April first, nineteen fifty-two sa University of Santo Tomas Hospital, Sampaloc, Manila. Si Tirso ay anak ng mag-asawang Tirso Bailey Cruz Junior at Elma Acosta Silvano. At siya rin ay may kapatid na isa ring artista na si Elmo Jonathan Woody Cruz, ngunit maaga itong namayapa. Siya ay apo ng musikero na si Tirso Muñoz Cruz Senior at ni Maria Loreto Lagrosa Bailey. Sa side naman ng nanay niya, apo siya ni na Tomas Silvano at Petra Acosta. Si Loreto ay anak ni Louis Edwin Bailey, isang Amerikanong sundalo mula Stowe, Vermont, na anak naman ng mga French-Canadian immigrants. May lahing Amerikano, French-Canadian at Menominee si Tirso at ang kanyang pamilya, kaya kapansin-pansin ang kanilang mestisong itsura. Ang kinalakihang buhay ni Tirso Cruz ay punong-puno ng musika, disiplina at kasikatan kahit bata pa siya. Hindi siya galing sa hirap, lumaki siya sa maayos at may kayang pamilya na super connected sa art at showbiz. Pero kahit ganon, hindi rin naging madali kasi isinuko niya yung normal na kabataan kapalit ng isang makulay na karera sa industriya, habang ang ibang bata ay naglalaro lang, siya naman ay nasa taping na. Noong isang libo siyam na raan walumput anim, sumuporta si Cruz sa muling pagtakbo ni Pangulong Ferdinand Marcos sa snap election. Noong dalawang libo't isa, tumakbo siya bilang vice-alkalde ng Las Piñas pero natalo. Noong Hulyo lima, dalawang libo dalawamput dalawa, itinalaga siya ni Pangulong Bongbong Marcos bilang pinuno ng Film Development Council of the Philippines, pero tumagal lamang siya ng humigit kumulang isang taon at pitong hanggang walong buwan. Noong Marso uno, dalawang libo dalawamput apat, nagbitiw siya dahil sa personal na dahilan. Alam niyo ba mga Meg, na isa sa mga paborito niyang gawin ay ang mag-travel kasama ang pamilya? Super chill lang siya kapag nagta-travel, hindi maarte at napaka-practical. May dala pa siyang sariling folding hair dryer at pati plastic na tabo. Sabi nga niya, lifesaver yan kapag nasa hotel ka o kapag wala kang makitang maayos na palikuran. Ang kanyang mga paboritong pagkain ay crispy adobo na ginawang flakes, corned beef na may sweet corn, at ground beef tacos bilang madaling snack.
Siya ay may taas na anim na talampakan at ang kaniyang zodiac sign ay Aries. Ang kaniyang paboritong alagang hayop ay mga aso. Sa katunayan ay may labing isang aso siya. Apat sa kanila ang mga chihuahua na sina Gucci, Fifi, Tomtom at Vongvong na para bang nagmamay-ari ng bahay. Ang dalawa naman na sina Choco at Martin ay mas malalaking lahi na nakatira kasama niya sa kanilang farm sa Batangas. Ang favorite sport niya ay tennis. Ang kanyang motto ay love your work, pursue honesty, stay humble and embrace change. Ngayon naman mga Meg ay ating kilalanin ang mga babaeng nakarelasyon at ang naging asawa ni Tirso Cruz the third, Nora Aunor. Ang tambalan nina Tirso Cruz the third at Nora Aunor ay mas kilala bilang Guy at Pip. Naging phenomenal ang kasikatan nila bilang magka-love team noong huling bahagi ng dekada isang libo siyam na raan anim na po, nang sila ay pagtambalin ng Sampaguita Pictures sa pelikula at telebisyon. Mula sa pagiging on-screen partners, unti-unting nahulog ang kanilang loob sa isa't isa at nauwi sa isang tunay na relasyon noong late nineteen sixties hanggang early nineteen seventies. Naging pinakasikat na tambalan sila sa kasaysayan ng showbiz at sinuportahan ng libo-libong tagahanga sa buong bansa. Bagamat hindi nauwi sa kasalan ang kanilang relasyon, pero nanatiling malalim ang respeto nila sa isa't isa. Edna Diaz. Si Edna Diaz ay isang actress at beauty queen noong dekada walumpu na nalink kay Tirso. Ikinagalit ito ng ilang fans ng Guy at Pip, ngunit walang sapat na impormasyon na magpapatunay kung naging sila nga ba talaga. Erlinda Lynn Inchausti Cruz. Si Erlinda ay isang former ramp model na may dugong dayuhan. Ikinasal si Tirso kay Erlinda noong Mayo dalawampu't lima, isang libo siyam na raan walumpu't isa sa isang Catholic ceremony. Ang kanilang pagmamahalan ay maituturing na ideal sapagkat tuwing ikalimang taon ng kanilang anibersaryo ay nagre-renew sila ng kanilang marriage vows. Ngayong taon, ipinagdiwang nila ang kanilang ika-apatnapu't apat na anibersaryo bilang mag-asawa kasama ang Panginoon na siyang sentro ng kanilang pagsasama. Noong dalawang libo't siyam, si Tirso ay nagpa-convert mula sa pagiging Roman Catholic at tinanggap ang pananampalatayang Born-Again Evangelical Christianity. Ang kanilang pagsasama ay nabiyayaan ng dalawang anak na lalaki at isang babae. Ang panganay nilang si Tristan Jedidiah T J Cruz ay isang dating aktor na ipinanganak noong ikadalawamput dalawa ng Oktubre, isang libo siyam na raan walumpu't isa. Siya ay nakapagtapos ng pag-aaral sa De La Salle University. Si T J ay isang original cast member ng Ang T V noong isang libo siyam na raan siyamnapu't dalawa at mas nakilala pa sa mga pelikulang Eskapo, Roller Boys at Chavit noong dalawang libo't tatlo. Siya ay naging co-founder ng Spike for Hope, isang fundraising volleyball tournament para masuportahan ang mga batang may malalang sakit. Ngunit noong Nobyembre dalawampu't isa, dalawang libo't labing walo, sa edad na tatlumpu't pito, siya ay pumanaw dahil sa sakit na lymphoma cancer. Ang pangalawang anak naman nila ay si Elmo Jeremiah Bodie Cruz na ipinanganak noong Setyembre otso, isang libo siyam na raan walumpu't lima. Siya rin ay isang aktor at naging housemate sa Pinoy Big Brother Season two noong two thousand seven. Nakilala siya sa mga teleserye ng A B S C B N tulad ng Eva Fonda Zorro at Bride for Rent. Ngayon ay nag-focus siya sa kanyang bagong karera. Mula noong Hunyo labing walo, dalawang libo't labinsiyam siya ay itinalaga bilang pastor sa Victory Church. At ang unika hiha nilang si Dionina Saraya Janine Cruz ay isa ring aktres na ipinanganak noong ikadalawamput walo ng Hulyo, isang libo siyam na raan siyamnapu't dalawa. Nagkaroon na rin siya ng mga proyekto tulad ng Sinner or Saint, My Beloved sa G M A. At lumabas din siya sa Ipaglaban Mo noong dalawang libo't labing apat bukod pa sa iba. At siya ay nagtapos ng kursong Business Management sa De La Salle University. Ang malungkot na nangyari sa buhay ni Tirso Cruz at ng kaniyang pamilya. Si Tirso ay biniyayaan ng isang mapagmahal at masayang pamilya, pero ang masayang pamilya na nabuo nila ni Lynn ay sinubok ng panahon. Dahil noong dalawang libo't labing apat, si Tirso ay na-diagnose na mayroong stage two lung cancer. Dahil naging smoker siya noon at ito ang naging resulta ng matagal niyang paninigarilyo. Sumailalim siya sa isang maselang operasyon noong Setyembre twenty-four, dalawang libo labing apat sa Saint Luke's Global City. One-third ng kaniyang baga sa bandang ibaba ang tinanggal upang maalis ang malignancy at masuwerte siya dahil hindi buong baga ang kailangang tanggalin. Matapos maoperahan, sumailalim siya sa isang uri ng paggamot na tinatawag na edge treatment, nakahalintulad ng chemotherapy ngunit mas preventive kaysa curative. Nakaapat na cycle siya ng adjuvant therapy hanggang sa bumuti na ang kanyang kalagayan. Para makasiguro, isinagawa ang masinsinang pagsusuri at ang naging resulta ay isang daang porsyento cancer-free na siya ayon sa doktor. Sobrang pasasalamat ang kaniyang naramdaman sa Diyos, gayon din ang kaniyang pamilya. Ngunit ang kanilang kasiyahan ay panandalian lamang dahil muli na namang sinubok ang kanilang pamilya nang madiagnose ang kanilang panganay na anak na si T J Cruz ng lymphatic cancer. Sa loob ng anim at kalahating buwang pakikipaglaban sa sakit, hindi na kinaya ng kaniyang katawan at binawian siya ng buhay sa edad na tatlumpu't pito Noong Nobyembre dalawampu't isa, dalawang libo't labing walo. Hindi naging madali para sa kanilang pamilya na tanggapin ang pagkawala ng kanilang panganay. Ayon nga kay Tirso, nandun yung pain, hindi talaga mawawala. And sad to say, wala ka talagang magagawa. At least when you look back, you know you did the best that you can. Ngayon, namumuhay na silang muli bilang isang masayang pamilya, puno ng pagmamahalan at pananampalataya sa isa't isa. Nagsimula ang karera ni Tirso bilang artista sa edad na labintatlong taong gulang bilang isang mang-aawit. Ang kanyang mga successful na album ay ang Butterfly na isang L P album niya, pati na rin ang iconic na Dream Come True at Mahal kasama si Nora Aunor at ang komprehensibong Vicor ika-apat na pung Anibersaryo Collection na naglalaman ng labing apat na kanta mula sa kanyang masayang pop era. Pumasok siya sa movie industry sa edad na labing pito. Sina Tirso at Nora ay nagtulungan sa iba't ibang pelikula tulad ng Siyam na Teeners at Yeye Generation. Sa taong ding iyon, inilunsad sila bilang full stars sa mga pelikulang The Musical Teenage Idols at Fiesta Extravaganza. Kung may isang pelikulang naging tunay na matagumpay at sumikat ng husto, iyon ay ang box office hit na Guy and Pip na inilabas noong isang libo siyam na raan pitumpu't isa at napabilang sa Manila Film Festival. Mula isang libo siyam na raan animnapu't siyam hanggang late nineteen seventies, nakagawa ang tambalan nina Guy and Pip ng mahigit labing apat na pelikula, karamihan ay romantic comedies at musicals na bumasag ng box office records. Ilan sa mga ito ay My Blue Hawaii, Winter Holiday, Can't Stop Loving You, at Bilangin ang Mga Bituin sa Langit. At huling nagkasama ang dalawa sa pelikula ng T V five na When I Fall in Love noong Pebrero dalawang libo labing apat. Lumabas din si Tirso sa mga pelikulang Alfredo Lim, The Untold Story, Sister Rakas, No Other Woman, Mano Po, Bahay ni Lola, In My Life, The Red Shoes, Subject I Love You, Sa Dibdib ng Sierra Madre, Mallari, Uninvited, at marami pang iba. Si Tirso ay nagkaroon rin ng napakaraming proyekto sa telebisyon mula sa iconic na Valiente noong isang libo siyam na raan siyamnapu't dalawa, kung saan gumanap siya bilang Theo Braganza. Nagpatuloy siya sa mga hit na teleserye tulad ng Ikaw Lamang bilang Eduardo Hidalgo, Kailangan Ko'y Ikaw bilang Rodrigo Manrique, Wildflower bilang Julio Ardiente, Minsan Lang Kita Iibigin, A Love to Last, The General's Daughter, F P J's Ang Probinsyano bilang Arturo Art Padua, Maria Clara at Ibarra bilang Padre Damaso, at Royal Blood bilang Don Gustavo Royales, patunay ng kanyang matatag at versatile na pagganap sa telebisyon. Dahil sa kanyang kagalingan sa pag-arte, siya ay umani ng maraming awards gaya ng Best Supporting Actor sa pelikulang The Debut at P M P C Star Awards for Television Best Drama Actor para sa seryeng Valiente at marami pang iba.
Ngayon naman malalaman nyo na mga Meg kung gaano na nga ba kayaman si Tirso Cruz the third bilang isang napakahusay na artista na nagkaroon na ng napakaraming pelikula at teleserye. Nagkaroon din siya ng kaliwat kanang investments kaya't hindi maikakaila na nakapagpatayo siya ng sariling bahay at farm sa Batangas. Pero hindi niya ito ipinakita sa publiko para na rin sa kanilang kapakanan. Siya rin ay nakapagpundar ng sasakyan na isang Hyundai Starex na ginagamit niya sa trabaho na nagkakahalaga ng dalawang punto siyam na milyon pesos at may iba pa siyang mga sasakyan na hindi rin niya ipinakita sa publiko dahil napakapribado niyang tao. Hanggang dito na lang muna mga Meg. Thank you and God bless.